Out po dyan sa maganda kong kumare mga idol, si Clem Job Clemente mga idol. Napakaganda ko pong kumare yan mga idol. Shout out po sa iyo, Ma'am Clem Job Clemente. Napakaganda ko pong kumare at followers yan mga idol. Shout out din po sa maganda kong followers mga idol na si Ma'am Pia L. Labarias mga idol. Shout out po sa iyo, Ma'am Pia L. Labarias. Napakaganda ko pong followers yan mga idol. Shout out din po sa pogi kong kaibigan mga idol, Sir Dondon Silorio. Napakapogi ko talagang kaibigan yan mga idol. Shout out po sa iyo, Sir Dondon Silorio. Shout out din po sa maganda kong anak, Regine Ansel Carino. Ayan, shout out po sa iyo, anak. Shout out din kay Regine Ansel Carino. Napakaganda ko pong anak yan mga idol. Shout out din po kay Sir Ber de la Cruz. Napakapogi ko pong kaibigan yan mga idol. At kamukha ni Boy Tanso yan mga idol. Shout out po sa iyo, Sir Ber de la Cruz. Napakapogi ko pong kaibigan yan mga idol. Ayan, ito din po mga idol. Napakapogi kong kabady mga idol. Shout out po sa iyo, Sir Delhong Arsala Malipot. Napakapogi ko pong kaibigan yan mga idol. Shout out po sa iyo, Sir Delhong Arsala Malipot. Nasa height five six ang height nito mga idol. Napakapogi. Shout out din po kay Ma'am Rinalyn Sigunla mga idol. Napakaganda ko pong followers to mga idol. Shout out po sa iyo, Ma'am Rinalyn Sigunla. Shout out din po kay Ma'am Risa Nicole Dasigan mga idol. Napakaganda ko din po itong followers mga idol. Shout out po sa iyo, Ma'am Risa Nicole Dasigan. Shout out din po kay Sir Nico Alvarado mga idol. Napakapogi po itong kapatid mga idol. Sir Nico Alvarado, shout out po sa iyo. Shout out din po kay Sir Aristotin Reyes. Napakapogi po itong followers mga idol. Si Sir Aristotin Reyes. Shout out po sa iyo, Sir Aristotin Reyes. Poging-pogi ko yung followers mga idol. Napaka-cute talaga ng tito ko kapag matulog mga idol. Cute na cute mga idol. Ganong kalupit ang pogi kong tito.